<coughs> So, <coughs> so ayun. Sa totoo lang, gustong gusto ko na magpahinga kasi sobrang pagod na ako, tapos masama yung pakiramdam ko. So, kaya ko naman kung hindi masama yung pakiramdam ko. Pero ngayon, kinakaya ko pa rin. So, ayan, kumakain kami ni Angelo. Itlog yung ulam namin. So, wala akong gana kumain. So, si Angelo yung pinapakain ko. Mao yung pamangkin ko. Kumakain ako paunti-unti. Nakakaramdam ako ng gutom. Kaya lang, pag nandyan na yung pagkain, masama na yung panlasa ko. So, hindi ko na siya makakain kasi hindi maganda talaga yung panlasa ko. So, hanggang ngayon, ayan, nag-iiba na yung boses ko. <sighs> Hindi ko alam kung hanggang saan to. Hanggang kailan. Swallow the rice, be. Swallow that. Andyan si Angelo kumakain. Ayan, nandyan yung mga paninda namin. Nakapagluto ako kanina ng paninda, ng turon at saka yung banana ball. So, paluto ako ng banana ball na one hundred six. Tapos ngayon, ayun, may binalatan na naman akong saging doon para sa turon namin bukas kasi kailangan ko magtinda sa <coughs> kailangan ko magtinda sa school bukas ng umaga. So, okay lang, kaya ko pa to. So, hanggat kaya ko, kayanin ko. So, hindi pwede, hindi ako pwedeng tumigil. <coughs> Kasi, yung pangangailangan namin, yung pang-araw-araw namin, so, wala. Kaya hindi ako pwedeng tumigil. So, mga saging na yan, <coughs> yung mga saging na yan, binili ko yan. Tapos, lahat yan, binili ko. Para lang may paninda kami. And then, mamaya, hindi ko pa yan nabalot kasi naka-frozen pa yung wrapper ko. No, anak! Quiet! Quiet! What? So, andyan pa rin si Angelo kumakain. Are you done? Did you swallow the rice? Hmm. So, bukas. Um, nandito kasi kami sa tabi ng kalsada. Tino! Hindi! Sa tabi kasi kami ng kalsada dito. Tapos nandyan sa baba yung bahay namin. So, <coughs> kaya rinig na rinig yung mga ano, yung mga sasakyan. So, ayan, kahit ganito na yung Lagay ko. So, kailangan ko pa rin kumayod kahit meron akong benta. Isang daan, isang araw, okay na yan. Kasi si Angelo, walang tigil sa kakahingi pa rin ng pagkain niya. So, syempre, hindi naman pwedeng hindi ko siya bilhan. Anak, don't touch that. No. Lawo ka na the coins nan. Anak, don't lose the coins. And then, gustong gusto ko talagang mahiga. Gusto ko matulog. Gusto ko magpahinga. Hanggang sa gumaling ako. Kaso, hindi yata mangyayari yun. Hindi pwede. So, kailangan ko talaga magtinda bukas. <sighs> Buti na lang kahapon, pupunta ng palengke yung kapatid ko. So, nagpadala ako sa kanya ng mantika, tapos ng harina, tatlo-tatlong kilo lang. Kasi mabigat, may motor naman sila. Kaya lang, mabigat yung bitbitin. Dito sa bahay na to, sa kubo na to, malamig siya kasi sahig lang. Tapos ayan, mga puro trapa lang yan. Tapos hindi pa yan naka, ano. <coughs> Pasensya na po. Ubo ako ng ubo kasi <coughs> sobrang masama talaga yung pakiramdam ko. Inuubo ako. Masakit yung buong katawan ko, masakit yung likod ko, masakit yung tuhod ko, lahat. Parang nilalagnat ako tapos uh, masakit yung ulo ko. Ito yung mahirap. Kapag mahirap ka talaga. Tapos darating yung mga panahon na ganito na hindi ka pwedeng magpahinga. Kasi pag nagpahinga ka, wala ka namang makain. Ganun lang yun. Makakain muna ako, guys. <clears throat> Habang nagbabantay ako sa tindahan, dito sa paninda namin, nakahiga ako para makapagpahinga ako. Pero yung banig ko is karugtong lang din ng kumot ko. So, nakahiga ako dito kasi masakit masyado yung likod ko. And then gusto ko talaga matulog, kaya lang hindi ako makatulog dahil may bumibili, may ano na naman, maya-maya may tumatawag. So, hindi pwedeng matulog. Para lang makahiga-higa ako, makapahinga-pahinga. Kasi mamaya-maya may gagawin na naman ako. May tatrabahuin na naman ako. So, go lang buntis. Kaya mo yan, kahit may sakit ka. Na mo nag-ano-ano na yung labi ko. Kahit umaano ako, umiinom ako ng tubig lagi. Para siyang nagka-crack.
Ewan lang, ganyan talaga kasi kapag masama yung pakiramdam. Gusto ko matulog hanggang hapon. Kaso hindi pwede. <clears throat> Ayun, today, medyo okay-okay na ako. So, ubo na lang yung natitira. <laughs> Yung natitira. So, inuubo na lang ako. Tapos, kanina nakapagtinda ako sa ano, sa school. So, may kita ako na three hundred pesos. So, ngayon naman, naubusan na ako. Wala na akong harina. So, may mga oil pa ako dyan. Kaya lang, yung mga saging ko is hindi pa siya hinog. So, merong hinog dito, ilang piraso. <clears throat> Para sa turon. Tapos, sa banana ball. And then, hindi pa rin to hinog. So, konti pa lang. Tapos, medyo dumami yung napahinog ko na ano. And then, next week, sem break pa naman. So, pero okay lang yun kasi nagkakaroon din naman ako ng benta dito sa bahay. Kahit papaano minsan, <coughs> inaabot ng two hundred pesos. So, <coughs> maya-maya pupunta ako ng palengke kasi para mamili ng harina, ng mga oil, ng mga baking powder, so, wrapper. Kailangan ko, ayun, eh, malakas yung hangin, nalalaglag yung mga nyug dyan, ayan. So, nakakatakot magtambay dito. Kaya hindi ako masyado tumatambay dito. <coughs> And then, kaninang <coughs> umaga, naligo ako ng maaga para mawala yung sama ng pakiramdam ko. So, ngayon, okay na. Ay, andyan na naman ang mga alaga ko. Ito pa pala yung bilhan ko ng pagkain. Yung mga manok, ayan. Kailangan kong bilhan sila ng pagkain kasi humihingi talaga sila kahit na nakabitaw lang yan sila. So, humihingi talaga sila ng pagkain. <coughs> And then, yung pangluto ko pa. So, ayan, nanunuka sila. Si Angelo, nakapasok naman siya <laughs> kanina. Pinilit ko siya. Nanginginig talaga siya sa lamig kanina kasi pinaliguan ko siya. Siguro halos tatlong araw na siya walang ligo kasi nga, grabe yung hangin dito. Sobrang lamig. So, hindi ko siya mapaligo-liguan kasi si Angelo kasi konting lamig. So, nilalagnat siya. Pero ngayon, medyo wala na rin naman kasi inaano ko na din siya eh. Pinapaliguan ko na din siya kahit malamig. Pero nilalagyan ko pa rin ng mala-, mainit na tubig kasi nanginginig talaga siya. <laughs> Halos hindi siya makagalaw, kala mo na paralyze pag nalamigan siya, pag binasa ko siya ng malamig na tubig. So, siguro, yun lang po for today's video. Thank you guys for watching. Bye-bye!